Isang araw pa lamang ang lumilipas mula ng opisyal na makuha ng Los Angeles Lakers si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets sa isang trade. Ngayong araw, matapos ang kanilang laban kontra sa Golden State Warriors, tuluyan nang naging official na member na siya ng Lakers. Sa isang panayam bago ang laro, natanong si Lakers GM Rob Pelinka tungkol sa trade. Ayon sa kanya, ang Charlotte Hornets mismo ang lumapit sa kanila upang talakayin ang posibilidad ng trade para sa isang center. Napagkasunduan ang deal sa loob lamang ng 2 araw, isang mabilis na negosasyon na tila isang biyaya para sa Lakers. Samantala, hiningan din ng reaksyon si Lebron James tungkol sa pagdating ni Williams. Aminado si LeBron na halos nakalimutan niya ang trade dahil sa siksik na schedule ng Lakers. Ngunit nang maalala niya ito, sinabi niyang si Williams ay isang batang athletic big na siguradong magiging malaking tulong sa kanilang opensa, lalo na bilang kapareha ni Jaxson Hayes. Dagdag pa ni LeBron na sorpresa siya na nagawa ng Lakers na makuha si Williams mula sa Hornets. Nakikita niya ang potensyal ng bagong center bilang isang mahalagang piraso para sa hinaharap ng koponan. Ayon sa pinakabagong ulat, may posibilidad na maglaro na agad si Williams sa susunod nilang laban kontra Indiana Pacers sa February 9. Hindi tulad ni Luka Doncic, wala naman siyang iniindang injury kaya walang magiging sagabal sa kanyang debut bilang isang Laker. Si Coach JJ Redick naman ay nagsabi na umaasa siyang magiging maayos ang pagpasok ni Williams sa kasalukuyang rotation ng koponan. Dahil sa kanyang edad at kasanayan, posibleng maging mahalagang bahagi siya ng kinabukasan ng Lakers. Maging si LeBron at ang iba pang Lakers ay natuwa sa pagdating ni Williams na inaasahang magbibigay agad ng impact sa kanilang mga laro. Samantala, sa kabila ng pagiging underman ng Lakers kanina, hindi ito naging hadlang para sa Lakers na magpakita ng matibay na simula kung saan agad silang lumamang dahil sa kanilang malakas na depensa. Lahat ng players ng Lakers ay nagpakita ng matinding effort sa depensa, partikular na sa perimeter. Bukod dito, naging agresibo rin sila sa pagkuha ng rebounds at paggawa ng hustle plays. Pinatindi pa nila ang kanilang opensa sa pamamagitan ng mainit na shooting mula sa 3-point line na pinangunahan ni Lebron James na ilang beses tumira ng 3-pointer at gumawa pasa ng isang logo shot. Sa ilalim ng basket, hindi nagawang pigilan ng Warriors ang opensa ng Lakers kaya naman lumobo ang kanilang kalamangan sa 20 points sa first half ng laro. Ngunit sa second half, nagsimulang bumawi ang Warriors. Sa pangunguna ni Stephen Curry, lumapit sila sa score sa pamamagitan ng kanilang mainit na shooting at mas mahigpit na depensa. Naging dikit ang laban, ngunit sa huli nagawa pa rin ng Lakers na mapanatili ang kanilang kalamangan. Sa pagtatapos ng laro, nanaig ang Lakers sa score na 120-112 sa pangunguna ni Lebron James na nagtala ng 42 points, 17 rebounds at 8 assists. Ang kanyang clutch baskets ang naging susi upang maselyuhan ang kanilang panalo. Dahil dito, umangat ang Lakers sa 3-0 record laban sa Warriors ngayong season. Malapit na rin silang umakyat sa top 4 sa Western Conference standings depende sa magiging resulta ng kanilang mga susunod na laban. Kanina nga din ay naging susi sa kanilang panalo ang depensa at hustle ng kanilang defensive demon na sina Finney-Smith at Vanderbilt. Isa din sa nay magandang performance ay itong si Gabe Vincent na nagtala ng 15 points at lahat ng yan ay nanggaling sa kanyang 5 3-pointers. Maraming nagsasabing fans na nagbalik na talaga ang Miami Heat na Gabe Vincent.